Suliranin naman sa industriya ng bangus, tututukan. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raca.
IFM News
104.7 IFM. Report.
Isinusulong ngayon ang ilang mga proyektong makatutulong sa patuloy na pagpapalawig ng industriya ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan at sa bansa. Alinsunod dito, inilunsad ang Fishcore Project, isang inisyatibo na naglalayong matutukan ang mga suliranin at mga hakbang o solusyon sa pagtugon dito. Sa naganap na talakayan sa pagitan ng mga stakeholders mula sa Region 1 at 3, ibinahagi ni Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA President Christopher Sibayan ang pakikipag-ugnayan hindi lamang ng mga magbabangus, maging mga opisyal ng gobyerno sa pagtataguyod ng mga sustainable practices, maging ang kahalagahan ng inobasyon pagdating sa mga farming techniques at ang patuloy na pagbibigay alam sa mga komunidad ukol sa nasabing industriya. Tiwala ang SAMAPA na sa pamamagitan nito ay makakamit ang mas pinaunlad na bangus industry hindi lamang sa Pangasinan, maging sa buong bansa. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raka. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.